Sa bawat pagyanig ng lupa, may kwento ng takot, pagkabigla, at pagbangon. Ito ang katotohanang kinakaharap ng mga Pilipino, isang bansang nakaupo sa gilid ng panganib sa mismong Pacific Ring of Fire. Ako po si Lex at ito ang dokumentaryong magbibigay linaw sa tanong, gaano nga ba tayo kahanda sa lindol? Ang lindol ay isang biglaang paggalaw ng lupa, dulot ng paggalaw ng mga tectonic plates sa ilalim ng ating mga paa. Sa bawat bitak, o tinatawag nating fault line, nagtatagpo at nagkikiskisan ang mga plato ng mundo. At sa isang iglap, kapag hindi na kayang pigilin ng kalikasan, umiindak ang lupa. Ayon sa PHIVOLCS, may higit isang libot dalawang daang kilometro ng aktibong Philippine Fault Zone na tumatawid mula Luzon hanggang Mindanao. Ang pinakatampong, ang West Valley Fault, ay dumadaan mismo sa puso ng Metro Manila. Ibig sabihin, anumang oras, maaari itong gumalaw at magdulot ng isang the big one. Kaya mahalaga, alam natin kung nasa fault line ba tayo. Gamitin ang PHIVOLCS Fault Finder para malaman ang lokasyon ng ating mga tahanan. Ilang beses na tayong niyanig ng kalikasan. Taong dalawang libo't labing tatlo, Bohol, magnitude na may pitong punto dalawang magnitude, mahigit dalawang daang buhay ang nawala. two thousand nineteen, Cotabato, sunod-sunod na lindol ang nagpatumba sa mga paaralan at tahanan. two thousand twenty-two, Abra, muling gumalaw ang lupa at nagiiwan ng takot at pagkalugi. At ngayong two thousand twenty-five, noting mga nakaraang mga araw lang, ay sunod-sunod na lindol ang ating naramdaman sa iba't ibang panig ng ating bansa. Paalala ng kalikasan, hindi natin alam kung kailan, pero tiyak na mangyayari muli. Bago ang lindol, maghanda. Magkaroon ng emergency plan, go bag, at kaalaman kung saan ligtas lumikas. Habang lumilindol, drop, cover, and hold on. Huwag tumakbo palabas, iligtas muna ang sarili. Pagkatapos ng lindol, suriin ang paligid, iwasan ang mga bitak sa lupa, patayin ang gas, at makinig sa opisyal na abiso mula sa PHIVOLCS o N D R R M C. Tandaan, ang kaligtasan ay nasa tamang kaalaman at kahandaan. Kapag ang lindol ay nangyari sa ilalim ng dagat, maaari itong magdulot ng tsunami. Sa unang malakas na pagyanig, tumakbo agad paakyat. Huwag maghintay ng abiso. Ang bawat segundo ay mahalaga. Sa tulong ng mga ahensya tulad ng PHIVOLCS, N D R R M C at Red Cross, patuloy ang mga earthquake drills at early warning systems. Pero higit sa lahat, ang bawat Pilipino ang unang responder. Kapag handa ang pamilya, ligtas ang komunidad.
Bawat lindol ay paalala, hindi natin kontrolado ang kalikasan, pero kaya nating kontrolin ang ating paghahanda. Sa gitna ng pagyanig, nariyan ang bayanihan. Maging alerto, maging handa. Dahil sa Pilipinas, kapag umuga ang bayan, sabay tayong babangon. Para sa dagdag na kaalaman, bisitahin ang opisyal na website ng PHIVOLCS at N D R R M C. Ako po si Lex, at ito ang inyong paalala. Ang kaligtasan, nasa ating kamay.